Magandang araw po, si Doc Willie ito. Ang topic natin ngayon ay ang pagbabawas sa pag-inom ng mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks or iced tea. Hindi natin alam pag mahilig tayo lagi uminom sa mga matatamis, di ba? Pwede tayong magkaroon ng diabetes, high blood pressure, at pwede rin tumaas yung timbang natin. Kaya minsan diet tayo ng diet, pero taba pa rin tayo ng taba kasi nga mahilig tayo sa mga matatamis na inumin. Kung makikita ninyo, ang isang lata ng soft drinks, ang dami oh, mga sampung teaspoons, sampung kutsaritang asukal, isang litro, aabot ng thirty teaspoons of sugar ang laman. Kaya pag naubos mo itong isang litro, parang kinain mo na itong thirty teaspoons of sugar. Siyempre, maraming side effect. Number one, nakakataba, magkaka-diabetes. Tapos, posibleng may side effects din. Nakakasira ng buto dahil may phosphorus to. Tsaka nakakasira din ng ngipin kasi nga acidic ang mga soft drinks. Kahit ang iced tea, madami ding sugar, oh. Mga pitong kutsaritang asukal at isang bote nga ng iced tea aabot sa labing limang kutsaritang asukal. Pareho din pong matamis yan. Kung mahilig tayo masyado sa matatamis, posibleng magkaroon ng heart disease, mataas ang cholesterol, high blood pressure, type two diabetes, fatty liver, at marami pang sakit. So ito yung mga iniiwasan natin. Mas healthy po kumain ng prutas at gulay. May sugar din siya, pero mas healthy naman yung sugar niya. Fructose kasi ito. Kaya, tsaka po mas mababa, oh. Palagay natin ng strawberry, halos dalawang teaspoon lang. Pineapple, mas konti. Melon, medyo mataas konti ang ubas. Tapos sa uh, saging, pati mansanas, syempre, sa tamang dami lang, mga dalawa, tatlo sa isang araw, okay na po. Pero kumpara naman doon sa soft drinks, mas konti naman ang sugar na taglay nito. Tsaka mas healthy po ang sugar ng mga prutas. Melon, ayan, mga four teaspoons. Tsaka yung mga gulay, ang bababa talaga. Carrots, ganito karami, one teaspoon lang. Mais, ang baba din ng sugar. Pwede rin ng mga cereals. Yung mga plain cereals, yung hindi matatamis, mababa din ng sugar. Huwag lang piliin yung mga honey o yung mga matatamis na sugar. Okay? Bali, ang last tip po, kailangan din natin mag-exercise. Pag kumain na tayo ng matatamis, syempre, kailangan mag-exercise para ma-burn natin, maalis natin yung mga nakain natin. Hindi ko naman po sinasabi na itigil nyo totally. Kung healthy naman kayo, pwede naman kayo uminom ng konting soft drinks o iced tea paminsan-minsan, baka isa, dalawang beses kada linggo. Pero para sa akin, mas safe po tubig na lang. Araw-araw tayo magtubig, imbis na ganitong matatamis na inumin, para ma-maintain natin yung ating timbang. Kung ayaw nyo lasa ng tubig, pwede ang lemon water, calamansi water, masarap din po yan, at mababang mababa sa sugar. God bless po.